Hello guys, welcome back to my channel, Angela Nab guys. Ayan guys. So ngayon, patu papunta kami sa Cagayan guys, Cagayan de Oro. Uh, kasi mayroon akong ano guys doon. So maaga pala kaming nang nagpunta guys, five o'clock ng A M or one what guys. Ayan guys, nakarating na kami dito sa bahay sa Cagayan de Oro guys. May tanim akong alugbati, so nagkuha ako sa aking tanim at saka pagkatapos guys, nagkape kami ng anak ko guys kasi may sliced bread. So ayan, so bilis-bilisan na natin guys kasi marami pa akong gagawin ngayon guys. Maglaba pa tapos maglinis pa ng bahay. So makikita nyo ngayon guys kung ano ang <laughs> gagawin ko guys, ang dami kasi maraming dapat ano linisin. <clears throat> So ayan, so bilis-bilisan namin kumain ng anak ko guys. Kasi ano pa, habang ako nagkakape dito guys, uh, ako naman ay naglaba, nagwashing guys. So ayan, so kasi marami akong gagawin ngayon. So ayan guys, yung anak ko may ulam. So nakabili din ako ng utan nangka guys. So ito yung ulam namin ngayon guys. So pagkatapos, ayan guys, tapos na ako naglaba. So dito na naman tayo guys. Mag yun ang sinabi ko guys na maglinis ako dito sa bahay ngayon. Ang dami kong gagawin ngayon guys. So ayan, yung upuan guys, i-ano natin guys para yung mga alikabok, makukuha yung mga alikabok na sa ano, sa likuran ng upuan. So kailangan natin guys maglinis. Ayan. So maglinis-linis din tayo pag may time. Kasi hindi naman ako ano guys dito, so alikabok, ang daming alikabok guys. Kasi alam nyo naman doon ako nag ano nag nag yung uh, doon sa ano guys, El Salvador guys. So minsan lang kami makapunta dito guys. So pag makapunta ako dito guys, maglinis talaga ako. Ayan, bilis-bilisan <laughs> natin guys. Uh, yung mga anak ko guys, pasensya na kayo guys, makukulit. Ayan. So ayan, makukulit yung mga anak ko guys. Ito pa yung panganay ko guys. Yan ang panganay ko, kailangan intindihin. So ayan guys, ayan oh, pagkatapos ko naglinis, ayan, nakaupo na naman doon siya. Ayan, yun ang ginagawa niya. Ayan. So ayan, kailangan natin labhan yung mga kortina guys. So ayun, anak ko, na, na, ano, ang kulit niya. <laughs> So pagkatapos ko dito guys, uh, mag-ano naman ako guys sa taas. So kita nyo naman ang gulo ng bahay namin. So ayan, kailangan labhan. Ayan yung anak ko.
Pasensya na kayo guys. So ayan yung mga anak ko guys. Ayan. <laughs> Hmm. Mga ano. So ang hirap maglinis pag yung bahay mo ay ano guys. <laughs> Malaki, kalaki, laki ang ano guys. Nakakapagod kasi kakatapos ko lang maglaba guys. So yung anak kong pangalawa, inutusan ko na ano mag ano ng dust, paano yung alikabok guys, i ano niya sa labas. <clears throat> So ayan. So hinintay ko yung anak ko guys <laughs> kasi may inutos ako sa kanya. So kailangan ko tingnan kung tama ba yung ginagawa niya guys sa labas. <laughs> So ayan, hintay-hintay muna tayo. So ayan, dito na naman tayo guys sa area na to. Dito sa ano, sa kainan. So kailangan natin i-ano na yung mga, ayan guys, naglagay ako ng damit sa likuran ko guys kasi madali lang ako ma-, na ano guys, mapa-, mapapawisan guys. Ayan guys, kailangan natin alagaan yung sarili natin. So dinala ko na talaga yung sako guys para lagyan ng alikabok. Yung mga basura kailangan i-ano dito. So bilis-bilisan ko din guys kasi marami pa akong gagawin ngayon. Mag, ano pa ako doon sa taas. Mag, mag ano pa ng floor wax. So maglagay pa ng floor wax. So ayan yung oven ko guys. So kailangan kong linisin yung oven ko kasi matagal na tong hindi nagagamit guys. So titingnan ko muna guys kung maayos pa ba to guys. So ayan, samahan niyo ako. Tingnan natin yung oven ko guys. <laughs> So ayan. So kinuha ko muna yung ano, mga alikabok. So ang daming alikabok guys. So itong lagayan guys, tapos ko na itong nilinisan. So tapos ko na itong nilinis. So tingnan natin sa loob guys kasi mayroon akong nakikita dito na ano, parang ano siya guys, uh, ang tawag sa amin ano, hmm, ah, nakalawang. <laughs> So ayan, dito na tayo guys. So hinugasan ko muna yung ano ng oven guys kasi ano na siya guys, nakalawang na nga, ayan. So kailangan natin kunin yung kalawang guys. Ayan, kuskusin natin guys para mabalik yung ganda niya. So kailangan natin linisin kasi sayang naman pag masira guys. Uh, ang mahal pa naman pag walang pera guys, mahal naman ang yung oven guys. So kailangan natin i-ano, alagaan yung gamit natin. So ayan.
So, so pagkatapos, hinugasan ko rin yung mga ano, uh, rice cooker guys, kasi yung anak ko guys naghugas, hindi niya na ano, siguro nakita niya yung ano rice cooker na doon sa ibabaw. So ayan, ako na lang maghugas dito. Kailangan natin hugasan. Kasi ano, bilis-bilisan natin guys kasi marami pa akong <laughs> gagawin ngayon guys. Ang dami ko pang iniisip. Ano, ma maabot ko pa ba yung oras kasi guys. Mm. So ayan, dito na ako. Tapos na ako doon sa kusina. So dito na naman tayo guys. So yung anak ko guys tulog na. So yung isa nagkanta. So ayan oh, yung anak ko natulog na guys. So ayan, aakyat naman tayo doon sa taas guys. Yung pusa ko guys, yung kulit. So dito, doon na tayo sa taas. Ayan, dito na tayo sa taas guys. So nagdala ako ng floor wax. So kailangan yung sahig guys, lagyan ko ng floor wax kasi matagal na to guys, mga uh, almost eight months na to guys na hindi nalagyan ng floor wax kasi guys, nagpa-rent ako to. Tapos eight months. So yun, uh, umalis na yung nagre-rent. So ako naman yung naglilinis dito. So alam ko hindi nila nilagyan ng ano floor wax guys. So ayoko naman guys yung sahig na hindi makintab. So kailangan ko lagyan ng floor wax para ano siya, ma malinis yung sahig natin guys. So ayan o, tingnan nyo naman yung bahay namin dito sa taas, walang kalaman-laman. Ayan. So tatlong kwarto to guys sa taas. Ayan. So nag ano pa muna ako guys ng ano. Ang hirap pag wala kang ka, wala kang ano guys, yung mga anak mo guys hindi pa naman, ay nako, natutulog at naglaro ng ano. So yung isa ay sumama sa kanyang ama nagtatrabaho. Pero hindi naman siya nagtrabaho guys, sumama lang. Para lang ano, tingin-tingin sa kapaligiran. So ayan guys, bilis-bilisan ko na guys. Tapos ako nagwalis ng sahig. So kailangan natin mag maglagay ng floor wax sa sahig. So ayan, dito ako sa kwarto ng anak ko guys. Kasi pagsabihan mo yung anak, ah, alam, alam naman natin ngayon guys na yung mga kabataan ngayon, ay nako, kahit ano, utos ng utos, hindi naman to na rin. Parang ano lang, ah, pinalapyas, ano, pin, pin, nilabay lagi, palabay lang sa dalunggan yung sasabihin natin.
So tayo naman mga ina, so kailangan natin gagawin yung inuutos natin. So tayo ang mag-ano lang, yung inuutos natin, tayo din ang gagawa. <laughs> Ay nako. Kasi mapapagod tayo. So ayan guys. So tatlong kwarto yung lalagyan ko ngayon ng floor wax. So tipid-tipirin ko din ito guys. Yung isa. Ayan, dami naman. So kailangan lang tipirin kasi ang mahal naman. Mm, so ayan. Ang yung importante is malinis yung bahay natin. So ayan. So na-plaster muna tayo ng ano. Kasi pagkatapos ko dito guys, mayroon na naman kaming pupuntahan guys. So, so kailangan kong bilisan guys. Ako ay nag ano guys, naglinis dito pero marami akong iniisip kung ano ang gagawin ko. Hindi ko madala to na ano, isang araw. Kasi bukas birthday ng anak ko guys. So May twenty-six yung kaarawan niya, yung pang-apat kong anak kasi lima yung anak ko. So dito na naman tayo guys sa tatlong kwarto. Ito yung kwarto naming mag-asawa. Ayan. So ayan. Kailangan natin maglagay din ng floor wax dito guys. So tapos ko na to na ano guys, walis. So, pasensya na kayo guys. Ayan. Kailangan. So ang bigat ng katre. So ayaw ko namang mag ano ng ano. So ayan guys, tapos na ako naglinis ng bahay. So dito na naman tayo, naghintay kami ng jeep kasama yung anak ko guys, jeepney. So ang tagal, sabi ko naman kanina guys na mayroon kami.